Shout out mga kaboy Haslo. So magandang tanghali ngayon sa inyo mga ka-idol. Biyaheng tanghali tayo ngayon si Boy Haslo mga ka-idol. Oh, dito lang tayo sa Diokno Street mga idol. Medyo kahit tanghali na mga idol, walang traffic dito masyado. Papunta tayo ng Soler mga ka-idol. Punta tayo ng Soler. Ito mga idol, mga ginagawa na naman na building oh. Malaki na naman to. Kulay blue yung pintura ng ano mga idol. Mega wide. Oh. Pabalik tayo ng Soler mga idol, ayun oh. Shout out dyan sa mga bus driver mga ka-idol. Ingat-ingat sa mga driver dyan, all drivers. Ingat sa sobrang init ngayon. Woo! Ay, hanggang dito na lang ang video ni Boy Haslo. Medyo mahaba na mga ka-idol. Ano, papasok na tayo dyan.